All goods. Good morning, good morning, good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. All goods ba? All goods. Gising-gising lang. Wala naman si Rapi at pumasok yung iba. Sarap mamasyal kahapon. At sana all goods pa rin tayo. Kahit na medyo magulo yung vlog ko kahapon. Sana nakatulong pa rin tayo sa mga ating mga ka-all goods. Oh! All goods! Yung pinuntahan ko kasing grocery kahapon namin ni Rapi kahapon. Malapit na ko yung mga katanungan nyo kahapon na about sa mga bilihin or kung ano man yung mga product nila dito.
Sana nasagot
Ayan. Siyempre, pagdating natin mga Pilipino sa ibang bansa, hahanap at hahanapin natin talaga yung Filipino product. Siyempre, pag nasa ibang bansa ka, yung iba hindi humahanap. Eh, paano kung gusto mong gumawa ng dessert? Eh, paano kung gusto mong magluto ng pagkain ganito? Di ba? Kaya maghahanap at maghahanap tayo ng Iba.
ingredients.
Tayo mga Pilipino, madiskarte kasi tayo, di ba? Pagdating sa mga pagkain, sa diskarte, sa ulam, o, di ba? Kaya sana nakatulong yung ginawa kong pagbablog sa mga product nila rito na pwede nyong kapalit ng putahe or ingredients ng panglasang Pilipino pa rin. All goods, all goods. Next time, puntahan ko yung Bakalarska dito. Yung tinatawag na Bakalarska rito, hindi pang bading yun ah. Bakalarska talaga siya. Literal na yun ang pangalan ng Asian store dito or Asian place dito, or hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta Asian. Ayan. Karamihan ng Asian doon, puro Vietnamese. Kaya yung mga product doon, nanggagaling sa Vietnam. Minsan nga pag pumupunta ako doon, diba? All goods. Alam mo yung Pilipinong-Pilipino yung mukha mo, pero napagkakamalan Vietnamese ako. Minsan kinakausap na lang ako doon ng Vietnam. Hindi ko naman maintindihan. Pero, dobre pa rin. Ayun o, gising na oh. Morning, par. Gising na si Ryan. At yun nga. <clears throat> Diyan punta natin yung sa may Bakalarska kasi doon marami talagang Asian product doon. Yun nga lang, galing ng Vietnam. May mga durian din doon sa mga naghahanap ng durian or ano man mga Asian food na pwede nyong i-try. May mga balot din doon. Doon ako minsan bumibili ng balot pag nagka-crave ako sa balot. Kaso yung balot nila doon, balot sa puti. As in, puti talaga siya pag binuksan mo, hindi siya yung hindi katulad ng balot sa atin sa Pilipinas. Pero yung balot nila rito kasi, yung gagaling sa Vietnam, yung balot nila malalaki. Pero sulit na siya. 5 zloty lang siya, isang balot. Kaya next time, puntahan natin yan. Sa susunod na siguro. Susunod na mga ano, mga day off ko.
Pero ngayon, pahinga muna kasi kagagala lang kahapon. Hindi naman kagagala. Dumiretso lang tayo, bumili lang tayo ng stock natin. Para kahit papaano, may stock ng ilang days. Ah, all goods. So next off, dun siguro, try ko puntahan. Pero next week, may asikasuhin tayong importante. Importanteng mahalaga. At positive. Ah, all goods. All goods. Luto tayo ng ampalaya. Breakfast naman eh. Ito yung tira pa namin na ampalaya. Lulutuin ko na siya ngayon kasi tawag dito, baka masira siya. Ayan, apat na ampalaya pa naman siya. Ito pa yun. Balak ko sanang lutuin ito nung nakaraan. Eh, kaso, tinamad ako. May mga stock pa naman kasi kami. Kaya lulutuin ko na siya ngayon. Gisa ko kaya siya sa ano. Alamang, ayan, alamang. Nasa 22 or 20 plus. Ah, mahal naman siya rito talaga. Lahat naman nagmamahal, ikaw lang yung hindi minamahal. <laughs> Humugot na naman si Renante Abendaño ni Sito eh, no? Yan. Oh, may milk powder dito. Di ko alam kung kanino milk powder to. Ito milk powder dito. Ito yung pinakita ko sa inyo kahapon. Ah, kay Rapi. Bumili pala si Rapi kahapon. All good siya, no? May milk powder. Parang ano yan, lasang Bear Brand. Ganito yung mga fresh milk nila rito. Ayan, bumili rin si Rapi, oh. Shout out sa'yo, Rapi. Ang daming fresh milk. May pangsahog na naman ako sa ano. May pangrekado ako sa... <laughs> Na joke lang, Rapi. Hingi na lang ako sa'yo. May pangsahog ako sa leche flan. Si Rapi kasi, madalas kong hinihingan ng ano yan, ng fresh milk pag gumagawa ako ng leche flan. Yan. All goods yun. Kaya salamat sa'yo, Rapi. Sa leche flan. Salamat pala sa'yo sa fresh milk. Mura lang naman yung fresh milk dito. Ito siguro pag sale season sale sila. Sa tawag nila rito, promotion. Promotion. Yan. Pag nagpa-promo sila rito, yung gatas na yon siguro, yan, 3, 2, 250. Iba-iba. Depende sa brand. <coughs> All goods na all goods. Saya nung ganun, no? Yung magbablog ka ng ganun, yung biglaan. Biglaan talaga yun eh, kahapon. Wala yun sa plano. Pero, natuloy. Alam mo yung mas maganda yung mas maganda yung biglaan, mas natutuloy kaysa yung magpaplano ka tapos magiging drawing. All goods, no? Gigisa ko na lang siya sa Alamang. Itong alamang na to, ginisa ko na to eh. May baboy na to sa loob. Yan. Pero maliliit lang yung baboy niya na hiniwa-hiwa ko. Para kahit papaano naman, may lasa yung ano namin. Yung ginisang ampalaya. Ganda ng araw ngayon eh. Yan. All goods na all goods yung araw. Ang sarap sanang lumabas kaso kati na naman ang ilong. Ang sarap sanang lumabas kaso mapapagastos na naman eh. Alam mo, nagtitipid tayo eh. Kasi may pinag-iipunan tayo ngayon eh. Kasi baka sa susunod na taon or susunod na 2 years, hindi masasabi na minsan baka umuwi na ako ng Pilipinas. Yeah. Pero hindi naman, vacation lang. Hindi naman for good. Mahirap mag for good sa Pilipinas kung wala ka kasing malaking bala. Diba? Bala ng kanyon. <laughs> All good yun, no? Medyo pupungay-pungay pa nga ako eh. Ayan, kung nakikita niyo yung mic na yan, mini mic lang yan. Buti nga meron na tayo niyan, kaya kahit papaano, medyo malinaw na yung boses natin pag nasa labas tayo. Kaya shout out natin si partner na bumili niyan. Sponsor siya eh. Supportive. Pag may supportive kang partner, lagaan mo. All goods. <coughs> Nagpakulo na ako ng tubig kanina. Minom na rin ako. Actually, maaga talaga ako nagising kanina. Alas 5, gising na ako. Hindi lang bumabangon. Nakakatamad pa kasi. 2 days day off naman ako. Kaya isang araw ginala ko kahapon. At isang araw ngayon sa bahay. Siguro maglilinis-linis lang ako ng mga kalat dito sa bahay. Pero mamaya na kasi may natutulog pa. Si Ryan gising na. Ayos na ayos na si Ryan. All good yun, no? Hindi, si Bakit ko kasi natutulog pa. Nakahiga pa yun. Kaya mamaya na siguro maglilinis. Siyempre, respeto sa natutulog. Ganito naman talaga sa abroad eh. Pag gusto mong makuha ng respeto ng isang tao, respetuhin mo. Oh, pero kung wala kang respeto sa sarili mo, respetuhin mo pa rin yung ibang tao. All good yun, no? Para andun pa rin yung paggalang nila sa'yo. Diba? Kahit wala kang respeto sa sarili mo. Wow! All good! Wow! Ang tindi nun. Bars? Bars. Real talk. Ah, bars. Makapagluto na nga kung ano-ano naman yung mga pinagsasabi ko. All goods pa rin, di ba? Magluluto muna tayo. Kasi gutom na yung mga alaga ko sa tiyan.
Kailangan na natin silang pakainin. Baka mamaya magsalita yan. Vlog ka ng vlog. Hindi pa kami kumakain. Pakainin mo naman kami. Nagdadry pa pala yung lips ko eh. Epekto yan ng ano, paggising mo. Kasi nga malamig eh. Diba? Malamig kahit walang aircon. All good. All goods. All goods yan. Nilapag ko muna kayo kasi nga magluluto ako. Stay put lang kayo. Bang! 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 Sagutin natin yung comment ni Kabayan about dito sa Poland na may tinatanong siya sa akin eh. Tinatanong niya sa akin about sa something na papunta rito sa Poland. Kaya kukunin ko lang yung cellphone ko at habang nagluluto ako, sagutin natin yan. All goods. All goods. I-partner na yung ano, nagluto nung ampalaya kasi sabi ko sa kanya, ikaw na magluto, magbablog ako. All good, supportive yan. Yan, ginisang ampalaya lang naman siya. Kaya madali lang yung lutuin. Check natin, ah. Yeah. Ako na ang nag-slice, siya na ang nagluto. Bahala na siya dyan. Na bahala dyan. Ako magbablog lang ako. Pwede na natin sagutin yung mga katanungan ng ating mga kababayan about sa mga reality dito sa Poland. Time check muna natin. Anong oras na ba? 8:49 in the morning. All goods. May tanong si Kabayan. Tanong ni Kabayan. Ang haba nito ah. Kabayan, may importanteng katanungan sana masagot mo, kabayan. Tungkol sa visa appearance dito sa Pilipinas, kabayan. Ikaw ba, nung nag-visa appearance ka ng ano, travel ticket na ginamit mo, dummy ticket ba or totoong ticket? Kasi kabayan, naguguluhan kami. Kasi sa amin, dummy ticket ang ginamit ng company. Sabi-sabi, pag ganun, deny agad ang visa sa embassy. Sana masagot, kabayan. At kabayan, ilang months ba kinuha ng travel insurance? Ang haba ng tanungan ni kabayan. Pero sige, sasagutin natin ito. About sa dummy ticket, okay. May mga agency rito na nag-i-issue talaga ng dummy ticket. Ang purpose nun, for visa yon. At kung madideny yon, maaari kasi dummy ticket lang naman yon. Ang purpose talaga ng dummy ticket is for visa. Yun lang yun. At ilang buwan, ilang months, ilang buwan kinuha mong travel insurance? Ang ini-issue ng agency, nung hawak pa ako ng agency sa Pilipinas, ang ini-issue insurance ng agency is 1 year talaga po. Kasi kailangan ng insure nila yun ng isang taon. Kasi nga, for safety rin ng OFW. All goods. All goods. Sana masagot ko yun. Sana nasagot ko yung katanungan mo. Okay. At sa ating ibang mga kababayan, tanong lang kayo. Sasagutin natin yan. Whew, lamig ah. <laughs> All goods na all goods ah. Tingnan natin. Ayan, mga tao naglalakad oh. Dzień dobry, dzień dobry. Ayos. Ang sarap ng weather ngayon. Ganda ng araw. Sakto ang weather. Ayan, naka-jacket pa sila. Oh. May naka-jacket pa. Siyempre malamig pa rin naman. Kahit anong gawin natin, malamig at malamig pa rin. Pero hindi na siya ganun kalamig. Weather forecast ba to? Weather forecast ng Poland. <laughs> Ang sarap. Ang sarap ng weather. Check natin yung munggo natin. Ano? May munggo kasi ako dito eh. Didiligan ko pa yan. Ikaw ba, nadidiligan ka? <laughs> Yan, nagpatubo ako ng munggo kasi para makatikim ulit ng toge. Sana all nadidiligan. All goods. <laughs> Parcel to people. Oh, may parcel to people ah. Parcel to people. Ayan. Oh. GLS. Yan. Di ko alam kung lalabas ako ngayon. Kasi magandang weather. Pero alam mo yung pakiramdam na minsan nakakatamad lumabas kasi nga iniiwasan mo yung mga tukso. Ang dami kasing tukso ngayon, eh, lalo na pag ganitong end of the month. Yung mga tuksong kailangan mong bilhin na minsan napapabili ka kahit hindi mo dapat bilhin. Alam mo yung ganun?
Sound trip ako eh.
Sound trip. Eh, may mga tiklupin pa nga ako eh. May mga tiklupin pa ako dapat tiklupin. Ito yung speaker na nakita namin kahapon. Pero meron na ako niyan. Tagal ko ng speaker na gamit yun since 2022. Di ba? Hanggang ngayon buhay pa. 2022, tama. 2022. Maganda rin kasi talaga yung quality ng Sony. Kaya Sony ako. May phobia ako sa JBL eh. All goods. Ano pa may mga tanong ng ating ibang mga kabayan dito? Ay, shoutout nga pala natin tong mga bago nating subscriber dito sa ating vlog. Yan. Si JR. Yan. Si JR Maria Pau. Pau. Maria Pau. Yan. Shoutout sa'yo. Siyempre, si Nick Lapus. Yan, shoutout ulit. Shoutout si Christian Daniel. Ayan, shoutout sa'yo, Christian Daniel at Christian Daniel. Ayan, mga taga-sugid na taga-follow natin. All goods. At si yung bagong subscriber na si Jack Channel. Ayan, si Jack Channel. Shoutout na natin yung mga yan. All goods. Ayan. Sino pa ba ang mga dapat i-shoutout? Si Si Mark Art Side. Ayan, all goods. Mga taga-subscribe natin dito sa channel natin. Pero ang sinusubaybayan ko talaga si Sir Gavin. Yan. Lagi ako naka-follow sa kanila eh. Lalo sa mga content nila. Kumbaga, sa ating mga OFW, minsan kami mga OFW, mas pinapanood pa namin ng mga nagba-vlog kaysa sa mga movie-movie. Sa ngayon ngayong generation na to, kasi ang dami ng vlogger sa atin eh. Lalo na nag-start ng pagbablog yung mga tao sa Pilipinas, yung pandemic. Kung nag-vlog talaga ako nun, sigurado mas marami akong followers na sana ngayon. Pero kasi nun, nung nandito ko sa Poland, ganun ka patok ang pagbablog nun eh.
Di
Kailan lang naman nagsimula ang pagbablog, di ba? Yung start talaga siya ng lockdown. Pero dati, nagbablog na talaga ako nung nasa Saudi pa ako. Yun nga lang, hindi ko talaga siya kinakarir. At saka, madalang ako mag-upload-upload nun. May upload ako, isa, yung kasama ko si Abdul Rasul Kumal. <laughs> Shout out sa'yo, Abdul. Yan. May upload ako, nire-upload ko lang siya. Dito sa page na yun, makikita niyo sa pinaka last part. Yung pa yung buhay ko sa Middle East pa nun. Nasa hotel ako. Basta kung mapapanood nyo yun, makikita nyo lang yun. Yung nasa loob ng hotel. Ang sabi ko pa nun na, i-upload ko to sa YouTube channel ko. Oh. <laughs> Naglilinis si Abdul Rasul ng bintana. Nila. Ayun. Ayun. Ayan, nasagot naman na to. Ayan. Kung may Pinoy store ba talaga rito? Wala. Wala pong Pinoy store dito sa Poland. May mga Pinoy product dito. Kailangan talaga sa online. Yan. Yun lang naman. All goods pa rin. Gusto nyo talagang nagda-dry talaga yung lips ko, no? Kasi malamig pa rin naman kasi. Ayun, nagda-dry siya. Kaya ganyan ngipin ko. Yeah? Pansin niyo yung ngipin ko na yan. Yan. One seat apart. Nung bata kasi ako, si mama. Siyempre, nasa abroad din si mama nung mga bata pa kami. Nagpapapackage eh. Siyempre, package nun eh. Galing din ng Middle East si mama dati. Kaya nasira yung ngipin ko na ganyan. Yan, pagpasensya na, ganyan talaga yung ngipin ko. One seat apart. <laughs> Hindi yan nagkokopyahan eh. Kaya one seat apart. Yan. Kaya ganyan yung ngipin ko. Siyempre, papapackage si mama, no? May mga chocolate. Eh. Kain ako ng kain ng chocolate. Eh, minsan, hindi na ako toothbrush. Puro, puro laro ang bata. Kaya yun, nasira. Tapos, hindi na ako nagpa-brace. Kaya yan. Siyempre, mahal din ang pa-brace. Okay na yan. Oh, kakain na daw kami. All goods na, luto na. Eh, all goods. Kain na muna kami.
Luto na. Gutom na yung alaga ko sa tiyan. Ah, kapag luto na ba?
Ayan na.
Eh, hindi pa naman luto yung kanin.
Ito na yan. Ayan na yung ampalaya.
Hindi pa, oh. Maya-maya pa yan. Bah! Half cook. All goods to, ah.
Patayin mo na, please.
Patayin ko na daw. Patayin ko na daw, pati feelings mo, patayin ko na.
Oo, huwag mo tatakpan.
Ah, huwag ko daw takpan. Ayan. Ako magalit. Eh, patay na po. Ayan na po. Oh. Ayan, patay na po. Ayan. Yung kanin na lang. Wait namin yung kanin. Ayos.